Mga kaibigan, mga kapatid, mga masigasig na sumusubaybay, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Naway nasa mabuting kalagayan kayong lahat at uh, sa likod ng inyong mga maraming pinagkakaabalahan, ramdam na ramdam nyo na ang Panginoon ay napakabuti. Mapalad kayong lahat at mapalad tayong lahat na hindi tayo iniwan ng Panginoon at patuloy nila niya tayong ginagabayan sa ating mga pangangailangan. Amen? Ngayon ay Oktubre siyete na tayo, dos mil twenty-tres, araw ng Sabado. At sa araw na ito ay ginugunita natin ang kafiestahan ng ating mahal na Birhen Maria, ina ng Santo Rosario. Alam niyo, nakakatuwa na marami pa sa mga pamilya ang nagkatipon-tipon pagsapit ng gabi at magdasal ng Santo Rosario. Marami rin akong nakikilala na every afternoon, pagsapit ng hapon, tinitipon niya ang kanyang mga kasama sa bahay upang magdasal, manalangin ng Santo Rosario. Sa bawat dekada ng Santo Rosario na ipinagdasal ay pinagnilaya natin ang mga karanasan ni Jesus, lalong-lalo na sa, sa dekada ng kanyang pagpakasakit. Pinagnilayan din natin sa dekada ng tuwa kung paano ipinaabot ng Ama ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pagpadala niya ng kanyang anak. No? Kaya maraming magandang maidulot ang pagsasanto Rosario. Nagpapalalim ito ng ating espiritualidad, nagpapatibay ito ng ating pananampalataya, nagpapaganda ito ng ating ugnayan sa pamilya, at tumut- nagtuturo ito ng ating, uh, na ating pagnilayan ang mga nangyari, lalong-lalo na sa kasaysayan ng ating kaligtasan. Kaya sa lahat ng mga namamanata sa ating mahal na Birhen Maria, Birhen ng Santo Rosario, at ako isa na dyan, naway maipahayag natin na ang ating pagmamahal kay Maria ay maipakita natin at maisabuhay sa pamamagitan ng pagmamahal natin ng tunay at tapat sa kanyang anak na si Jesus na ating tagapagligtas, at maipadama rin ito sa ating kapwa. Amen? Mga kaibigan, ang ating ebanghelyo sa araw na ito, pagnilayan natin ng mabuti, ay ibabahagi sa atin ni San Lucas Kapitulo diyes, versikulo disisiete hanggang twenty-four. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito napansin natin na yung tinawag ni Jesus na pitungput dalawa na mga disipulo, umuwi sila na punong-puno ng kagalakan at binalita nila kay Jesus na mayroon silang kakayahan na magpalayas ng demonyo. Nakita nila na ang demonyo ay talagang tumatakbo at uh, nahuhulog sa pamamagitan ng kapangyarihan na ibinahagi sa kanila ng Panginoong Hesus. Kaya dito naman sabi ni Jesus, nagawa ninyo ito dahil sa inyong pananampalataya at sa inyong katapatan. Alam niyo mga kapatid, walang imposible sa Diyos. Maraming mga kababalaghan o milagro na nangyayari sa ating buhay na hindi lang natin napapansin, na tayo mismo ang gumawa. Di ba nakakatuwa? Naging epektibo ang kapangyarihan ng Panginoon kung tayo mismo ay naging tapat dito at tayo mismo ay nagkaroon ng malalim na ugnayan sa Kanya. Hindi ito puwersa na, na parang magic, na parang mga salamangka. Hindi ito puwersa na parang hindi maipaliwanag, ngunit ito yung puwersa na galing sa ating pananampalataya, galing sa ating malalim na ugnayan sa Panginoon. Sana araw-araw sa ating patuloy na pagsisikap, paggising natin sa umaga, maramdaman natin na mayroong kakaibang kapangyarihan na nasa atin, at ang kapangyarihan na yan ay ang kabutihan na ipinadama sa atin ng Panginoon. At ang kapangyarihan ng kabutihan na narito sa atin ay maisabuhay natin at maipadama, maibahagi rin natin sa bawat isa. Amen? Di ba nakakatuwa na tayo mismo ay nagkaroon ng kakayahan na magpalayas ng demonyo, magpagaling ng may sakit, dahil nasa sa atin ang kapangyarihan ng Panginoon sa pamamagitan ng ating patuloy na pagpapatibay ng ating ugnayan sa Kanya, paggawa ng kabutihan sa ating kapwa, at pagpapalalim ng ating espiritualidad at pagsisikap na maging banal. Amen? Sana maging tapat tayo. Sana mapanindigan natin na tayo ay naging kabahagi ng misyon ng ating Panginoon, ang pagpapadama at pagpapahayag ng mabuting balita. Sana sa araw na ito, sa kapistahan ng ating mahal na Birhen Maria, Ina ng Panginoon, Birhen ng Santo Rosario, mai- ma- maipalaganap natin ang debosyon ng Santo Rosario at tayo mismo ay maging tapat sa pag-alay ng ating sarili, pagpapanalangin, pagdasal sa bawat isa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan.
Birhen ng Santo Rosario, aming ina, ipanalangin mo kami. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, ikaw ang aming gabay, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming sandigan. Maraming salamat sa iyong patuloy na pakikiisa sa aming mga layunin. Maraming salamat sa kabutihan na iyong ipinadama. Sana maging totoong saksi kami ng iyong pagmamahal sa pamamagitan ng pagsasabuhay namin ng iyong kabutihan. Amen.